So ayan, una na tayo maglakad. Ito mga guys. Oh. Ayan, dito sa amin. Maxi. Subway Surf. Ayan, lakad-lakad. Ayan na si. Let's go! Lakad-lakad tayo ulit. Ayan o. Salvatore. <laughs> Oh, makaiba yung pangalan pizza nila. Salvatore.
Girl, I need perfection. Freaky girl, I never show. But your love when things start slowing down, I know you got me, baby.
Hello guys. Hi. Kumusta kayo? Bonsoir, bonjour. Kumusta ba? Je vais bien, merci. Hi guys. Matagal-tagal na naman tayong hindi nakapag-upload dahil <laughs> ayun na nga, adjustment sa trabaho, sa klima, sa hotel. Dami. <laughs> So napagod tayo magtrabaho kasi O T O T tayo araw-araw. Meron tayong eleven hours a day. Tama, eleven hours a day. So pagkukwentuhan natin yan later on guys, no. Um, dami kasi nga talagang adjustment pa, which is, uh, kaya naman kasi nag-i-enjoy kami. Uh, sa totoo lang, uh, mas maganda kasi muna yung, uh, mai-focus muna namin yung sarili namin dito. Maging komportable muna kami sa lahat bago, uh, kami mag, uh, ano, mag-relax, mag-petiks-petiks kumbaga. <laughs> Uh, at least may pakita namin yung best namin dito sa company. Siyempre bago tayo eh. Pero which is marami tayong pag-usapan nga dahil nakausap ko mismo yung may-ari ng aming company. Okay, which is ang ganda ng usapan namin. Uh, sincere lahat, which is dalawa sila, yung project manager and then yung owner ng company, which is nakausap ko. Uh, nag-usap kami ng one-on-one, kumbaga. So, napakasaya. Uh, thank you, Lord. Ang daming blessing sa amin na dumarating kahit uh, malayo kami sa mga uh, city, kahit nandito. Kasi dito guys sa area namin, which is ito yung part ng uh, parang hikingan ng mga tao, adventure snowmobile area, uh, I think hunting area meron din. Kasi parang yung hotel nasa gitna ng, nasa taas ng bundok siya. Hindi naman siya totally taas. Uh, tapos dito pumupunta lahat ng mga Canadians, mga ganun, kumakain. Wala talaga kami makikita mga Pilipino dito. Which is kami lang talaga. So, napakababait naman ng mga tao. Kahit hirap sila sa mag-English or ayaw nila mag-English kasi may mga ganun kasi dito guys. Uh, ayoko na sabihin yon, pero alam nyo na yon mga nakatira dito sa Quebec, no, area. Which is adjust na lang tayo sa <clears throat> language nila, which is okay. Para sa akin, gustong gusto ko matuto ng language nila.
Kasi yung English, alam naman natin is, uh, alam na ng mga Pilipino yan, which is eto, yung French, Francais. Uh, magandang matutunan to. Isa sa mga uh, magagandang uh, bagay na, na matutunan mo pag once na nandito ka. Pag natuto ka na ito guys, napakadaming benefit sa'yo. Totoo lang guys, sinabi sa akin yun. Sobra. Pero nakadepende pa rin sa company. Okay. So, pero yun nga, ang pag-P P R dito or ang, ang pag-apply ulit kasi dito ng uh, renewal is kailangan mo at least level four, which is yan, may nabanggit ko sa previous vlog ko. I think kung hindi man, comment down below. Gagawa tayo ng another vlog niyan regarding dyan sa mga uh, French level, okay, regarding sa renewal and then uh, permit, okay. Meron tayo, kompleto tayo dito sa orientation natin. So, so sa, sa ngayon kasi guys, uh, day off namin for three days. Oh guys, three days kaming off, di ba? Nakakapanibago. three days. Samantalang sa atin, isang araw, sa iba, two days, di ba? O, dito three days. <laughs> Pero yung pasok naman namin daily is eleven hours, which is madadagdagan pa soon once na mag-summer. Summer! <laughs> Yung summer daw dito is uh, ten, five, fifteen. Well, oo, siguro summer na nila yun para sa kanila kasi talaga naman napakalamig dito nung unang dating namin. Which is yung suot ko na lang is medyo manipis na. Manipis na to guys ha. Wala na akong uh, short sa loob. Uh, isang shirt lang to. Then, susuot ako nito para at least warmer ko. Which is maganda. Uh, hindi ko na masyado ramdam. Which is, labas tayo para makita nyo yung sinasabi ko. Uh, maganda daw yung weather ngayon. Sa France or French, sabi nga nila, aujourd'hui, il fait beau. Uh, today is uh, have a great day or uh, have a, a great weather. Ika nga sabi nila. So, check natin guys uh, yung great weather nila <laughs> kung totoo. <laughs> Parang hindi great weather sa akin eh. Parang malamig eh. Kasi ako, lamigin talaga ako guys. Sa totoo lang. Kahit nung nasa Middle East pa ako, yung lamig doon, malamig na sa akin yun ha. More pa kaya dito. Kaya dito nag-a-adjust talaga ako. Well, kinakaya ko naman. Mamaya bibili rin ako ng vitamins. Samahan nyo kami sa market. Medyo malayo-layo lalakarin namin. Kailangan namin bilisan maglakad dahil hindi ka pwedeng tumagal sa labas kahit na sabihin mong ten degree. Uh, pag once matagal ka pa rin sa labas, malamig talaga guys. Kaya kailangan may mga gear ka pa rin sinusuot. Mas maganda, mas safe, di ba? So, check natin weather sa labas guys. Yung sinasabi nilang great weather. Kasi nakita ko may mga Canadian nakatambay. May mga nagsisigarilyo, may mga nag-uusap uh, dyan sa labas. Parang na-miss nila yung weather na magtayo-tayo sa labas na mag-usap-usap. Well, check natin. Great weather. <laughs> Uh, bababa ko yung camera, baka masilaw kayo kasi mataas yung araw. Oh, yan, great weather. <laughs> Well, accepted naman guys, accepted. Sa totoo lang. Ayan. Well, okay naman. Okay na okay. Uh, para sa akin, okay yung ganito kaysa yung dating dating namin na napakalamig na masakit sa kamay pag lumabas ka, ramdam mo. Pero sabi nila mamayang tanghali, isiinit pa rito. So, mas maganda para mas makapaglakad kami ng maayos. So, tingin ko guys, mas okay yung weather na ganito. Sana uminit pa at mag-summer na talaga guys para ma-enjoy na natin yung maglakad-lakad at ma-enjoy natin yung Canada. Kasi hindi pa tayo masyado nakapaglakad-lakad sa labas dahil nga nakakatakot guys na tumagal dito sa labas. Siyempre, unahin muna natin yung health natin kaysa magkasakit tayo, di ba? So, okay guys ang weather. Kaya to. Magsuot lang tayo ng uh, sapat na damit para paggagala tayo mamaya is uh, maka, ano, makaporma tayo ng maayos. Yan. Di ba, pumasok na ako agad. <laughs> Ayaw tumagal sa labas. <laughs> Ayos na natin yung camera guys ha. Kasi masakit sa kamay eh. Wait lang ha. <clears throat> Ayan. So, yun. Okay na okay. Hindi ko alam kung makapag-vlog ako habang naglalakad. Pero try ko. Uh, pagdating sa grocery siguro magbablog ako. Pero sa labas, hindi ko kaya guys. Sa summer ko na lang kayo maitutour. Okay? Then, pag may kotse na rin tayo, sana. Delay gratification muna tayo. Huwag muna ngayon. Uh, ipon-ipon muna tayo. So, unahin muna natin yung family natin sa Pilipinas. Ayun guys, no? Uh, enjoy. At uh, samahan niyo ako later on. Okay? Thank you. And guys, so, dito kami sa hardware. Natingin ng mga gamit. Then, pupunta kami dun sa big, uh, ano nila, uh, market. Kung saan nandun na lahat. Malalayo lang kasi ang mga ano dito. Mga bilihin. Kaya ito, lakad kami na lakad. Pero okay na rin exercise. Bawas calories. <laughs> May ganun. <laughs> So, ayan o. Dito kami. Hanap tayo. Oh. Kano ba yung mga gamit dito? May mga antique na gamit, mga classics. Okay. Mga gloves. Ito, for sale. one point nine nine dollar. Ito mga sale, oh. Okay. Tara sa iba. Tayo sa kabila. Bueno.
So ayan, punta na tayo maglakad. Ito mga guys, oh. Ayan, dito sa amin. Maxi. Subway Surf. Ayan, lakad-lakad. Ayan na si. Let's go! Lakad-lakad tayo ulit. Ayan, no? Salvatore. <laughs> Oh, kakaiba yung pangalan pizza nila. Salvatore.
Kain na ba tayo pizza?
Yun, napakataas. Tim Hortons. Ano to? Biosor. Ewan ko tawag dyan. McDo. S A Q. Favorite ng bayan, S A Q. Ang mga nakakaalam dyan. <laughs> Yan, ang aming pupuntahan. Woo! Pagod. Let's go! Sa loob. Ay, so ito ang pagkain namin. Kakain muna kami. Ang init pre, sobra. Ay, yung coffee, hindi ah. So ito no, tingin kami ng...
Hanggang kailan kaya siya? Wala akong nakalagay.
Ito pre, may rice oh. Kanin no. seven six point eight nine dollars. Saan pa?
Palaman?
Ayun guys, so ang daming pagkain dito pagpipilian no. Uh, hi guys, so ito, nakauwi na tayo no. Actually kanina pa tayo nakauwi. Uh, natulog lang tayo dahil sobrang pagod ko kanina maglakad. Actually, <laughs> pinunta namin, dami namin pinuntahan. Uh, ang dami namin ginawa. Nag-change pin kami ng credit. Kasi dumating na yung credit namin. And then also, yung sa, tel sa may uh, SIM card telecom namin, uh, nag-deactivate siya. So, kailangan namin pumunta ron. At the same time, nag-grocery kami. So, yung mga ginawa namin na yon is wala kaming sasakyan guys. Naglakad kami. So, from hotel to dun sa Mark, anong tawag nila doon? Um, I can't, I think, ano, uh, Metro is forty minutes. Pabalik, ay, hindi lang forty minutes kasi may mga bit-bit na kami. Tapos may mga dinaanan pa kami. So, yun guys, ang um, I think talaga dito sa Canada, dito sa area namin, ang lalayo. So, hindi, uh, kailangan talaga ng at least bike. Kaya nagtingin kami kanina. Pero hindi pa kami bibili. Siguro, uh, pag matatapos na yung two months namin, uh, two days bago kami bumili. Hindi namin pa alam, hindi pa sure. Pero yun kasi yung pinaplano namin. Tumingin kami ng mga bike kanina.
Then yung car, uh, hindi siya luxury talaga dito. Necessity talaga yan. Uh, napakalayo guys, ang hirap. Especially dito sa area namin, which is temporary lang naman kami. Pero dun sa lilipatan namin, kailangan din namin. So, importante talaga. Uh, yun, yun guys, sobrang nakakapagod. Ang daming bitbit, ang bigat ng gamit ko. Sumakit yung uh, likod ko. <laughs> Yeah, pagod talaga ako, para akong nanghilo. So, yung time na yun kasi hindi tayo sanay, no? Uh, parang nanibago. Sa ganong lakaran plus yung lamig pa ng onte. Well, sinulit na rin kasi namin yung araw kasi nga yung araw na to is uh, nasa, I think nasa five degree kami kanina or syempre naglalakad pawis. So, medyo minute siya. So, okay na okay. Kaya bukas mas okay yung weather. Tatry ko punta, pupunta ata kami ulit bukas sa Telecom. Lalakarin na naman. Pero mas malapit naman siya, mga around um, ten minutes to fifteen. Depende sa paglalakad. So, sobra. <laughs> Nakakapagod yung ano namin. <laughs> Yung dito sa area namin. So, ayan. Part lang ng ano, journey namin yan dito. Makakaluwag din tayo, guys. So, delay gratification muna tayo. No? Tiis muna tayo. Okay lang mga bike muna bilhin natin. Which is, uh, tumingin kami sa marketplace ng Facebook pero ang lalayo nila guys. May Ottawa, Montreal. So, malayo kami doon. So, baka hindi i-deliver din sa amin. Pero meron ditong bike shop na may mga, hindi naman ganun kamahalan. Sakto lang yung price. So, balak namin yun. Maganda. And quality siya. At least magagamit namin for six months, summer. So, winter lang naman ang poproblemahin namin. So, at least medyo pa-summer na raw dito kaya kailangan na talaga namin. So, ayun guys, yun yung nilakad namin ngayon, yung sa SIM card namin. It's importante talaga yan. Uh, lalo na pag dito ka sa Canada, um, kailangan mo ng data, pantawag. Then, plus sinahanap lagi yung mobile number namin, which is wala kami mapakita kasi nga nag-deactivate yung mobile number namin. Uh, I hope bukas maging okay siya. Kung di man siya ma-activate bukas, at least na-process na. Mag-antay na lang kami ng ilang days. Dahil buti nga ngayon may wifi kami dito sa hotel, pero hindi siya ganun kalakas. So, mas maganda pa rin yung may sarili kaming data. Uh, I hope maayos siya. Nagkaroon nata ng uh, fraud regarding dito sa aming uh, SIM card. Di namin alam. Lahat kami. So, kailangan namin ayusin yun. May mga documents kami na mga sinend sa email. So, ang hirap. Hindi ko alam. Sa mga, mga Telus na SIM card dyan, uh, comment down below naman kung naka-experience din kayo ng ganito, yung deactivation ng Telus. Kami kasi nakaranas kami. So, nag-start siya ng, I think, uh, Thursday. So, may four days na. Uh, sorry, three days nang nangyari. Kasi pang three days na to. Uh, yeah, Saturday na. Saturday. So, ayan. Sobrang nakakapagod talaga ng mga pag, ano, uh, pinagdaanan namin. <laughs> So, ganun talaga, tiis-tiis lang. Kaya bawiin natin sa kain ngayon sa mga grocery natin kanina. <laughs> So, ayun. Eh, na, nagka-problema rin pala kami dun sa <laughs> credit nung kasama ko sa PIN. I think na mali siya nung pagtanggal ng uh, code. So, Ayun, na tatlong, uh, uh, ano siya, uh, wrong sa code. So buti na nandun kami mismo sa N B nagpa, ano, nagpa change ng PIN at inasikaso kami. So hindi rin pala basta-basta ang ano, ang change PIN dito guys. Pagka nagkamali ka, uh, i-interviewin ka talaga. <laughs> So pagdududahan ka pa talaga, no? Well, ganun talaga. Uh, yun ang sistema nila, which is good. Maganda, strict na sila, no? So, the way, uh, by the way guys, uh, <laughs> ayun, uh, kakain muna ako. Maraming maraming salamat po ulit pala. At bukas mag-vlog tayo ulit, another vlog siguro dito sa labas. Uh, lakad tayo papuntang MyTelus para asikasuhin SIM card. So ngayon, babawiin ko yung pagod ko <laughs> ngayon. Kaya bumili ako ng mga orange vitamin C. So ayan, pakita ko sa inyo. Ayan ang pagkain ko. So ayun. So ayun guys, at At kakain na tayo. Hmm. Uh, <clears throat> and ayun, may tao kasi guys, no? So, ah, uh, eto, maraming maraming salamat guys. Um, I hope na mag-subscribe pa kayo at uh, samahan niyo ako sa journey ko dito. At uh, para mapakita ko yung mga nangyayari dito sa Quebec City at para may chance din kayo makapunta rito. So maraming maraming salamat po guys sa mga bago kong subscriber. Thank you po. Don't forget again to uh, like and share my videos para makarating sa iba. At yun, maka, ano, makapunta rin kayo dito, di ba? Maganda talaga guys ang quality life dito. Dahil, yun nga, marami nangyari <laughs> sa Pilipinas, no? Pero, ayun, bawiin natin sa kain ngayon. Kaya,
아침을 깨우는 네 목소리, 거리를 빛는 네 빗소리, 밖엔 비가 오나 봐.
peace! Kain muna tayo. Gugutom na ako.
들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리.